Good evening guys, no? Andito tayo ngayon sa plaza ng Balete, Aklan, kung saan makikita natin yung iba't ibang klase ng Christmas tree na ginawa ng bawat barangay nila. So kung pupunta kayo dito guys, makikita nyo to sa plaza ng Balete. Mag-i-enjoy po kayo sa kanyang mga designs, nagagandahang Christmas light sa kanilang plaza. So ayan guys, no, very creative gid do bawat barangay sa participate at saka sa paggawa nila ng kanilang Christmas tree. So maganda yung pagka-combination ng mga Christmas lights, pati yung color ng mga lights. So ma-appreciate natin guys pag nakita natin to sa personal. So malapit lang siya guys kasi along the highway lang siya. Kaya sa kalsada pa lang makikita mo na yung ganda ng plaza ng Balete, Aklan. Ma-appreciate mo talaga yung efforts nila kung paano nila ginawa ng kombinasyon yung kanilang ginawa. So makikita natin guys yung mga Christmas tree na very creative. So ang galing, ang galing ng gumawa nito guys. So kung wala po tayong ginagawa guys, sa gabi mas maganda pong pamasyal dito pagkagabi kasi makikita mo yung ilaw, yung Christmas lights. Ma-appreciate mo yung ganda ng plaza nila. Ayan guys, oh, napakaganda niya. Sa simpleng mga materials lang na halos mapupulot lang natin sa basurahan, eh, nagawa nila ng paraan para mapaganda at ma-appreciate ng mga tao. So ayan guys, no, ang ganda, no? Ang ganda ng gawa ng Oquendo Barangay Council, no? So appreciated much kita. Kasi yung mga materials ay hindi mo na kailangan bilhin, kundi andyan lang yan sa mga basurahan, hugasan. So, laking tipid. So, yung ilaw lang siguro at mga Christmas tree ang binili nila dito. So, ayan guys. Ang galing ng pagkagawa. So, entry yan ng Morales, no? Barangay Council. So, ang galing, hanga talaga ako sa mga taga-Balete. Guys, sa plaza din, malapit dyan yung Basura Garden, no? Mas maganda ring pasyalan yan kasi makikita mo yung mga antique na gamit at yung mga tinatapon na pero very creative at saka mapakinabangan pa ng iba. Ayan guys. So makikita nyo yung kinang ng plaza nila, no? So maganda rin makipag-date dito pagkagabi kung dala mo yung pamilya mo, mahal mo, syempre barkada mo.
Pwede-pwedeng mamasyal dito kasi malawak din yung plaza nila at malapit lang din sa highway at sa kanilang simbahan. So safe naman tayo guys kasi may mga pulis naman dyan, malapit lang din yung police station nila dyan. So safe tayo pag namasyal tayo dyan guys. So ayan guys, no, very creative. Napakagandang lugar.